Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. Kanina nga lang po, June five, twenty twenty-four, ay sinimulan lang i-launch ng O W A para sa ating mga O F W ang pinakabagong version two ng O W A O F W e-card. At panoorin po natin ang video na to sa kanilang panayam kay Arnell Ignacio.
Sir, ano po itong ano nyo, um, first stop nyo dito, ano po itong ini-expect nyo po, sir, dito?
Ah, kasi ano, dito sa O F W Lounge, na-launch na natin ang, uh, ang ating O W A e-card. Andyan, pila ka na, kuha ka ng picture at makukuha mo na kagad yung O W A e-card.
Sir, meron po mga nagtatanong kanina nung nag-soft launch kami. Um, paano daw po yan magiging available sa ibang bansa? Like sa Hong Kong, Singapore?
Ah, hindi, ano, unti-unti, papadala tayo ng ano, papadala tayo ng machine para na interconnected na sa atin. Para doon na lang sila pupunta. Okay, so para hindi na sila nag, hindi na sila pupunta kung saan saan at pagkatapos aantayin pa nilang matapos. Yun, maaantay.
At sa mga O F W po ang gustong mag-avail ng e-card, paano nga po ba tayo maka-avail dito? At ano-ano po ba ang mga requirements na dapat nating i-ready kung sakaling mag-a-avail tayo ng O F W O W A e-card? Unang-una po, kung tayo po ay babalik ng abroad, pwede po tayong dumaan sa O F W Lounge para personal na makapag-apply ng ating O F W O W A e-card. Kailangan lang po nating i-ready ang mga sumusunod. Valid O E C with exemption number, valid passport, at kailangan din po ay valid pa for ninety days or may visa pa ang inyong O W A membership simula po nung last na nag-apply kayo nito. At bilang mga O F W, ano po ba ang kagandahan or benefits na pwede nating makuha kung may mga hawak tayong e-card? Isa na po rito ang mapapabilis ang ating pag-a-avail sa mga benepisyo na binibigay ng O W A. Magsisilbi rin po itong exit clearance, lalong-lalo na tayo mga O F W sa tuwing lalabas tayo ng bansa. Magkakaroon din po tayo ng digital O W A card kung saan pwede nating ma-access sa mga mobile application na good as O W A e-card. Magkakaroon din po tayo ng O W A Permanent Membership Number. At ang kagandahan nga po rito, ang O F W e-card ay kinikilala na ng government as O F W Identification I D. Kaya naman po kung may time kayo at babalik kayo ng abroad, ay huwag po natin kalimutang dumaan sa O F W Lounge at i-ready ang mga nasabing documents para makapag-apply tayo dito sa version two ng bagong O F W e-card para sa ating mga O F W. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite ko po kayo mag-subscribe para lagi po tayong updated sa lahat ng balitang O F W na nilalabas natin dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.